Hello po mga kamusang, no? Ah, na-delete po yung video natin. Natatawa kasi ako sa sinasabi ko facelift, pacemaker pala sa heart. <laughs> Kaya na-delete ko po, no? Ito po yung ibabahagi po natin na libre. Yung babayaran po, no, pang shipping at pang gasolina lang po, no, para makapanghunting po tayo. Ito po yung ah, kawayan po na libon. Ito po yung ginagamit ko po na ah, sinturon po sa aking katawan, no. At ah, ito naman, ito po ay ah, haring bakal po na tagusan. Ayan po. At ah, ito naman po ay wishing stone. Pasensya na po kayo kay medyo makakalimutin po ako. Minsan ay natatawa po talaga ako sa mga sinasabi ko minsan sa <laughs> ah, pag ah, hindi ko po maalala, eh facelift, facelift lang, eh pacemaker pala. Ayun po. Natatawa po ako sa aking mga pagsasalita. Ayan po. Ito yung tikom bibig. Yan. Ah, klarong-klaro na po sa inyo, no, na mak- makikita na po yung mga binabahagi po natin na libre. Ito po, pag makuha po yung isa, ay magpapadala po ako ng anim na mga mutya, no, na libre. Mga tiw-tiw na halamang gumagalaw or mga iba pang mga libon na shell, mga mutya ng tubig, mga lusot na mga kahoy, mga sinukuang itim na baging. Yun po mga kamusang, maraming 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 salamat po. Pasensya na po sa aking nasabi na facelift, facelift, pacemaker pala po, no. Kaya po na-delete po natin, baka pagtatawanan po tayo. Maraming salamat po. God bless po sa lahat-lahat mga kamusang.